Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode ito, ano po? Kataho ay kanina pa nag uh, aayos na rin ating upuhan. Oh, yan. Magandang panahon po sa ating lahat. Aran na po yung ating mga upo. Oh. Malaki na rin ano ho. Abay, gah gahuwong na oh. <clears throat> Yan oh. Yeah, ito na po. Ay atin pong pinapalahan aring mga ilang gilid. Yan. Oh. May tama lang po na ibang insekto. Yung pa po yung iba oh. Pagkatindi rin pag-ong-pag-ong sa ano. Yan oh. Pagkatindi rin sa init ay oh, kahit lakas ng init eh. Diretso yung pangangain oh. Yan oh. Ayos oh. Atin po pating ikinakasa na ang ano na rin, balag. Gawa na yung mga lighting niya, atin po aayusin ito yan oh. Para diretso na po pataas, ito po ay pupuruhin na natin ng ano, ng <clears throat> balag. Oo. Ayan, isinet up na po natin ito. Tapos nilagyan na rin po natin ang kanal. Yan, dito. May mga kanal na po. Ito po ang ating ginagawa. Yun, oh. Upo pa balag po ito. Yung pong iba, upo pa, gapang. Oh. Tambuli. Nagkakaigi na rin ano. Oh. Ya, ito po. Ating pag-aayusin. Kakatuwa yan at pagkadating na po sa taas. Oh. Kaya pinipilit natin ipagtutuwid na yung mga yung mga ano-ano po. Yung mga kawayan, mga trellis natin. Mm. Tulad po nito, mga ito, ating aayusin po ito. Lakas mga nitong insektong ari. Ba? Ari na ho yung ating hinihintay na ano. Yung pa, oh, pagkadami. Yan na ho yung hinihintay natin na panahon ay talagang yan na po. Ibig ko sabihin ay na ay na, pipiliin po natin yung ating gagawin.
Pati ibon nag uh, ano na. Oh. Atin pong ayos na ng mga lighting. Saan, saan ako nagkamali? Bakit ang puso ko'y sawi? Na na, na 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 ng puso ko. Kaya ako ngayon'y sawi. Na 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 na. Nag-ibig na sa'yo. An na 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 na. Atin pong hinihilang maigi. Hinihinat. Oh. Gawa po ng pag hindi natin hininat ay lulungyo po yan. Oh. Kaya yan po ating ginagawa. Oh. Hatak, hinahatak natin yung mga letting. Nanghihinayang po ako ay pagka ano, pagka, anong tawag dun? Pagka ang tinanim natin ay hindi dibalag. Oh, sayang yung ating balag. Dinesisyonan ko na nga po yung iba dun na walang balag, ay yung ating, anong tawag dun? Yung ating po mga sibuyas. Oh. Oh. Ah, kikisig na oh. Yan oh. Malapit na siya mag ano oh. Ilang days pa po yan. Oh.
Kadami lang naman nila ba. Ito ulapad oh. Katabi masilong muna eh. Aba ay. Talagang sulit sa init. Masilong muna tayo din sa mangga. Whew. Sarap manilong. Parang may bayawak. Dini po tayo. Init din. Pag ganito po ako pasilong-silong ba. Ang baga naman ay. Pahinga muna. Ah, grabing init. <laughs> Nung minsan naman, talaga biro hindi maintindihan. Ano? Nung minsan naman, grabing ulan. Ah, wala. Ay, normal lang po naman yun. Tao ay nakakaramdam. Tim, kanlong, dali. Hmm. Dali, Tim. Uy. Balbon. Oh. Kung buhay ay may asawa, tiyak pag nag-away, tiyak na talo ka. Na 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 na. Parang masinggan kung ito ay kapara. Na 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 na. Na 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 na. Kita rin po pala yung ating ginagawa, oh.
Ano itim? Silong din si itim. Itim, itim oh. Psst, itim! Uy! Itim, harap sa camera, itim! Chu! Panganlong tayo, ano panganlong? Habang ho katay nagpapahinga ay aking chichik upin na rin. Ating kamuti, check up po lagi. Oh. At pag biglang may pagkakataon na ating pinagbibigyan, nakakanlong din laan tayo ay. Oh. Diretso na po ba? Huhukay na rin pala ako. Titingnan natin kung gano'n nga naman talaga kalaki. Ari po ay parang ano na. one hundred days ah. three months. Parang three months. Na rin kamuti natin. Ba't wala? Maliliit pa rin. Kung nasa kanlungan, maliliit pa. <clears throat> Malaki na dito. Ari, malaki-laki ang puno. Baka malaki ang laman. Eh, eh, mali. Diyos ko po, pagkaliliit. Sa banda din. Pero makikinis mo ang balat. Oh. Kaliliit pa ito ng ating kamote eh. eh.
Maliliit. <clears throat> Pero mga bata pa, umakinis ang balat eh. Doon kaya sa iba. Hmm. Habang tayo nakapangalong, tayo maglilibot din sa kamote. Yan ho, ah, kanlong. Yan, ang init po ay. Dito kaya. Hmm. Hmm, are, malaki oh. Ba, ayos na oh. Hmm. Yung pa rin, segunda. Are, diretso uwi na ho natin oh. Hmm. Ba, ayos oh. Hmm. Maganda din eh, baka ho yun ay badbadlaan ng kanlungan. Wala pa talaga, ari oh. Din, bila. Are, parang malaki ang laman ari oh. Sabi na oh. Basta ho yung hindi namatay ang punuan, malaki. Mm. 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 Mali ito ari, isa pa malaki din ho ari oh. Mm. Mm. Yun ari oh. Mm. Pakaligat ng lupa. Ayos na rin, may green panlaga.
Tara, tayo sasabak na uli. Oh. Gana rin pa po, oh, tatlong buwan na ito. Eh, eh, dagdag ulit dalawang buwan. Hmm. Tayo po'y uubra na uli. Basa pa po yung ano, eh. Talim ng ating inanhan. Hmm. Dito na po ulit tayo sa upuhan. Medyo dadamuhan. Ah, gagara. Ito pa, oh. Hmm. Tambuli. Yan yung ating tinambuli. Hindi po naman pare-parehas, ano. Magaganda, oh. Hari siya, mahina-hina. Ayun po, ito na po ang ganap sa ating, ano, upo. Uho, oh. May malaki, may maliit po, ayan, oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama, ano po. Yan, ingat po ang lahat. Upo episode. Yan, update sa kamote. Magandang panahon po, ingat ang lahat. Happy lang po. Bye.